Hello, hello, lovely people! Hapunan na naman! Ano ang inyong nilutong ulam? For today's ulam, parang masarap humigop ng mainit na sabaw ng sinigang. Okay, kasi meron akong napakatamis na kamatis sa aking fridge at meron akong binili sa Pilipinas nitong Knorr sinigang sa sampalok mix with gabi dahil gusto ko yung malapot yung sabaw. So, and this morning ay nagpunta sa supermarket yung aking financier at binilan niya ako ng buto-buto ng baka, pero nasaan ang buto? <laughs> Walang buto. Puro laman itong binili niya. Yan, ayaw niya na may buto yung kakainin ko dahil hindi siya kumakain ng may buto. May buto, may tinik, hindi siya kumakain nun. So, mga fillet-fillet lang mga kinakain niya. So, ayan, binilan niya ako pero wala ngang buto. At ito yung kagandahan sa karne ng baka dito sa Netherlands or sa Europe or kung saan man, kasi compare sa Pilipinas, magpapalambot ka ng karne ng baka at uubusin yung gas, or kapag ka electric naman yung stove mo, ay nako, napakataas na ng bill ng kuryente dahil mukhang aabutin ka ng 2 oras, 3 oras para talaga malambot yung karne. Ito ay pinakuluan ko lang ng 30 minutes at grabe, nagkakaluray-luray na. Sobrang lambot. Ayan. Yan, hawak ko kasi itong phone, so hindi ko mapakita sa inyo, pero grabe, ayan oh, naghihiwa-hiwalay na. Yan, so dahil okay na ito, ay ilalagay ko na itong aking, lakasan na natin itong apoy. At ilagay na natin itong pampaasim. Okay, isang pack. Lagay natin lahat para masarap. Ayan. So, lalapot na ito. Hindi naman ako naglagay ng sobrang dami na sabaw kasi mas masarap yung konti lang yung sabaw. Ayan. So, antayin na lang natin ito na kumulo. So, wala pang mga gulay. So, ang ilalagay ko ditong gulay ay okra. Wala akong nabili na eggplant. Okay, nakalimutan ko. So, ipapakita ko sa inyo yung aking ilalagay na gulay.
So, habang inaantay natin itong kumulo, papakita ko sa inyo yung mga gulay kong ilalagay. So, meron ako dito labanos na amoy utot. <laughs> Joke lang. Okay, hindi kasi kasing amoy ng labanos sa atin sa Pilipinas, masyadong maamoy. Ito ay walang amoy. Yan. Sabi kasi ng nanay ko nung buhay pa siya ay amoy utot daw yung labanos. Tapos, wala akong mabili dito na string beans na mahaba. So, eto na lang, mga cut na frozen. At look at my okra naman. Ganito yung okra. Sa Egypt pa ito nanggaling. Ayan. Imported. Imported ang ating mga <laughs> gulay. <laughs> Ayan. From Turkey, from Egypt. Okay, ang ating mga gulay. So, ilagay na natin ito bago, ayan, nagsisimula na na kumulo. Ayan. So, antayin na lang natin ito na kumulo. Wala tayong kangkong dahil hindi pa ako nakakapagtanim. Hindi pa panahon para magtanim ng kangkong dahil malamig pa. <laughs> Malamig pa yung panahon. Sa spring pa tayo magtatanim nun. Yan. Chinese kangkong yung itatanim ko. Meron pa ako natirang buto last year. Yan. So, antayin natin ito na kumulo. Sandali na lang ito. So, instead na kangkong, ang ilalagay ko ay repolyo. Okay? Hindi spinach. Repolyo. Mas gusto ko kasi din yung repolyo. Ayan. So, para siyang nilagang sinigang. <laughs> O, diba? Ako naman yung kakain. So, kanya-kanya lang yan. So, that's all. Antayin natin kumulo.